Magandang araw sa ating lahat. Muli tayong nagbabalik upang linawin ang patungkol sa sinabi ng isang Catholic defender tungkol sa image na kung saan, kanyang sinasabi, na ang mga inukit na larawan ay mga sagrado ayon sa talatang kanyang binasa sa Matthew chapter seven verse six. Sinasabi sa talata na huwag ibigay ang mga banal na bagay sa mga aso at mga baboy na kung saan, ito ay hindi tumutukoy sa mga inukit na larawan, kundi ang banal na bagay na ito ay tumutukoy sa mga aral at katotohanan at karunungan na nagmumula sa Diyos. Kung hindi mo pa napanood, ay i-click mo lang ang link sa comment section. Ngayon, atin nang umpisahan ang paglilinaw sa doktrina na itinuturo ng Catholic Defender na ito na kung saan, ay kanyang sinasabi, na okay lang daw ang gumawa ng mga Diyos-Diyosan o mga inukit na larawan dahil sa ang Diyos ay nagpagawa rin umano ng mga imahe.
Patunay, ang serpenteng tanso ni Moises. Ano pong sinasabi dito? Sinasabi ni Yahweh, gumawa ka ng isang ahas na tanso. Nagpagawa ang Diyos ng ahas na tanso. Ito po'y larawan dito sa lupa. So ibig sabihin, hindi mali ang paggawa ng larawan na taliwas sa pag-unawa ng mga kapatid nating anti-Katoliko.
Atin ngayong pag-aaralan kung totoo nga ba ang mga ito. Sa Biblia, hindi karaniwang inuutos ng Diyos sa mga propeta na gumawa ng mga imahe o mga inukit na larawan. Sa katunayan, ang pangkalahatang pagbabawal laban sa paggawa ng mga imahe o inukit na mga larawan ay isang paulit-ulit na tema, partikular na sa Lumang Tipan. Gayunpaman, may mga pagkakataon na inuutos ng Diyos sa mga propeta na gumawa ng mga representasyon para sa mga partikular na layunin, at hindi ito mga imahe ng mga Diyos-Diyosan. Narito ang ilang mga halimbawa kung saan inuutusan ng Diyos ang paggawa ng uri ng mga imahe subalit hindi ito ginawa upang ang mga ito ay sambahin. Number one ay ang bronze serpent na mababasa sa Numbers chapter twenty-one verses eight to nine. Sa pagkakataong ito, inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng isang tanso na ahas, upang pagalingin ang mga Israelita na nakagat ng makamandag na ahas. Hindi ito isang Diyos o idolo kundi isang simbolikong bagay para sa pagpapagaling ng mga tao. Ikalawa ay ang Ark of the Covenant, Exodus chapter twenty-five verses eighteen to twenty. Inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng dalawang kerubin, mga anghel na nilalang mula sa ginto na ilalagay sa Ark of the Covenant. Hindi ito mga idolo o mga Diyos-Diyosan kundi ito ay bahagi ng mga sagradong gamit para sa tabernacle at sumasagisag sa presensya ng Diyos. Number three, ang vision ni Ezekiel. Makikita ito sa Ezekiel chapter one, verses five to fourteen. Sa aklat ni Ezekiel, may vision ang propeta ng mga nilalang at mga makalangit na mga nilalang, kasama na ang mga simbolikong representasyon ng mga kerubin, mga gulong at apoy. Bagamat hindi ito mga bagay na ginawa ni Ezekiel, bahagi ito ng isang banal na pangitain upang ipahayag ang kaluwalhatian at kapangyarihan ng Diyos. Ayon sa Biblia, hindi itinuturing na banal ang mga inukit na larawan. Sa katunayan, malinaw na ipinagbabawal ng Biblia ang paggawa at pagsamba sa mga inukit na imahe, partikular sa Lumang Tipan. Bagamat may ilang mga pagkakataon na inutusan ng Diyos na gumawa ng mga imahe o representasyon ang mga propeta, malinaw ang mga pagbabawal laban sa paggawa ng mga Diyos-Diyosan o mga inukit na larawan upang gamitin sa pagsamba sa buong Biblia.
Napakalinaw sa ikalawang utos ng Diyos na matatagpuan sa Exodus chapter twenty verses four to five at Deuteronomy chapter five verses eight to nine, ay nagbabawal sa paggawa ng mga inukit na imahe o mga inukit na larawan para sa layunin ng pagsamba. Sinasabi dito, huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng inukit na larawan, o ng anumang anyo ng anumang bagay na nasa langit sa itaas, o sa lupa sa ibaba, o sa mga tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mo silang yuyukuran o paglilingkuran. Ang utos na ito ay nauunawaan bilang isang pagbabawal sa pagsamba sa mga inukit na larawan, kabilang hindi lamang ang mga pisikal na mga imahen kundi pati na rin ang pagsamba sa anumang bagay maliban sa Diyos. Sa Bagong Tipan, bagaman nakatuon ang diin sa kalagayan ng puso ng tao kaysa sa mga panlabas na gawain, patuloy na itinaguyod ng mga unang Kristiyano ang mga aral ng Lumang Tipan tungkol sa pagsamba sa mga inukit na larawan. Ang First John chapter five verse twenty-one ay nag-uudyok sa mga mananampalataya na mag-ingat sa mga Diyos-Diyosan. Ayon sa Catholic Defender na ito, inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng tansong ahas kaya okay lang daw na gumawa ng mga imahen, subalit kung ating susuriing mabuti ang salita ng Diyos, makikita natin na ang tansong ahas na ito ay binasag ng matuwid na hari na si Haring Ezekiel sa Second Kings chapter eighteen verse four. Inalis niya ang mga mataas na dako, sinira ang mga banal na bato, at pinutol ang mga poste ng Asera. Pinagputol-putol niya ang tanso na ahas na ginawa ni Moises, sapagkat hanggang sa panahong yon, ang mga Israelita ay nagsusunog ng insenso dito. Tinawag itong Nehustan. Sinikap ni Haring Ezekias na ibalik ang tamang pagsamba sa Juda. Ang tansong ahas na ginawa ni Moises ay ginawang isang bagay ng pagsamba sa paglipas ng panahon, at binigyan pa nila ng pangalan ang inukit na larawan ng Nehustan. Ang mga tao ay nagsimulang magsunog ng insenso dito, at itinuturing itong isang idolo sa halip na isang simbolo lamang ng kapangyarihan at pagpapagaling ng Diyos. Si Haring Ezekias, sa kanyang pagsisikap na linisin ang Juda at alisin ang pagsamba sa mga inukit na larawan, ay inutusan ng pagwasak ng tanso na ahas. Ang hakbang na ito ay bahagi ng malawakang reforma ni Haring Ezekias upang alisin ang pagsamba sa mga inukit na larawan at ibalik ang tunay at tamang pagsamba sa Panginoon. May mga pagkakataon sa Biblia kung saan binanggit ang ilang mga imahe o representasyon na ginamit sa mga partikular na layunin tulad ng mga kerubin sa Ark of the Covenant, sa tansong ahas sa Numbers chapter twenty-one verses eight to nine, ngunit ang mga ito ay hindi mga bagay ng pagsamba. Ang pangunahing pagkakaiba ay hindi inilaan ang mga bagay na ito upang sambahin, luhuran, at paglingkuran kundi ito ay may mga simbolikong layunin na tumutukoy sa mga gawain ng Diyos o mga pangyayaring mangyayari sa hinaharap. Sa kabuuan, hindi itinuturing na banal ng Biblia ang mga inukit na imahe, partikular na kung gagamitin ito sa layunin ng pagsamba o idolatria.
Muli ito ang Mahaphir T V na nagsasabi, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa ating mga gawa.